Magandang araw po. Si Lorelli po uli ito at welcome muli sa aking channel. Ang pag-uusapan po natin sa araw na ito ay tungkol sa narcissist. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng narcissist? Ang narcissist ay isang tao na sobra ang pagtingin at ah, pagmamahal sa kanyang sarili. Yung parang umiikot lang ang mundo sa kanila. Gusto nila palaging sila ang bida, sila ang pinupuri, at sila rin ang kinikilala. Pero sa kabila nito, wala sila nung empathy, yung pakikiramay sa damdamin ng iba. Sa psychology, mayroong tinatawag na Narcissistic Personality Disorder or N P D. Ito ay isang mental health condition na diagnose ng mga professionals. Pero kahit walang diagnosis, marami pa ring tao ang may tinatawag na narcissistic behavior na makikita lalo na sa relasyon. Narito ang mga karaniwang katangian ng isang, ah, narcissist. Una, ito yung sobrang ego at self-centeredness. Laging iniisip ang sarili. Yung ang gustong palagi, eh, siya yung laging nasa spotlight. Yung siya lagi ang bida. Isa pa, yung validation seeker. Yung kailangan lagi silang pinupuri. Kailangan yung attention ay palaging nasa kanila. Yung recognition palaging nilang naririnig na palaging sila ang magaling. Doon lang sila nakakaramdam ng halaga kapag palaging may pumupuri at may nagbibigay ng atensyon sa kanila. Ito yung, ah, kulang sa empathy. Yung mahirap sa kanila yung unawain ang, ah, damdamin ng iba. Parang hirap na hirap silang intindihin yung nararamdaman ng iba kasi ang palagi nilang nasa isip eh yung kapakanan lang ng sarili nila, kung ano yung ikabubuti ng sarili nila. Kaya pagdating sa iba, parang hirap na hirap sila na intindihin ang, ah, kalagayan o damdamin ng ibang tao. Ay ito, siguro halos lahat tayo nakaranas na nito. Manipulative. Madalas ginagamit ang ibang tao para sa sariling interes. Naram- naranasan niyo na ba yung gano'n na nakahalata na kayo na parang ginagamit lang ako nito ah, para makuha yung gusto niya? Ito naman yung gaslighting. Ito yung pinapaisip ka na ikaw ang mali o ikaw yung nag-i-imagine para sila lagi ang tama. Yung parang pag meron kayong pinag-uusapan, sasabihin niya sa'yo na nag-iisip ka na naman, ah, nag-i-imagine ka na naman, hindi naman ganyan yung naging usapan natin. Yung parang palagi ikaw yung mali, parang nakakalimutan mo yung mga bagay, mga bagay-bagay na napag-usapan nyo. Palagi niyang ibinabalik sa'yo na ikaw ang mali or ikaw ang nakalimot.
Ay ito, mahirap kasama yung ganito, yung hindi marunong humingi ng tawad. Kahit sila na ang mali, ikaw pa rin ang pagbibintangan. Yung mga halimbawa nito, halimbawa, um, nag-cheat sa'yo or niloko ka. Imbes na humingi sila ng tawad, ibabalik pa nila yan sa'yo. Sasabihin nila sa'yo na, ah, kaya ko lang naman nagawa yun eh, dahil sa'yo, dahil sa pagtrato mo sa akin, kaya ko yun nagawa. Parang ibabalik nila sa'yo, imbes na akuin yung ginawa nilang kasalanan at imbes na humingi ng tawad. Ito pa isa, yung love bombing. Yung sa simula eh, sobra-sobrang sweet, puno ng pangako, pero biglang nagbabago kapag nakuha na ang tiwala mo. Paano nga ba naiiba ang narcissist? Hindi lahat ng taong makasarili ay narcissist. Ang narcissist ay hindi lang basta self-confident. Sila ay walang balanse. Sobra ang tingin sa sarili, pero halos walang malasakit sa ibang tao. Yun ang pagkakaiba ng narcissist. Yung talagang hindi balanse, talagang nakatutok lang sa sarili nila, yung kanilang concern, wala sa ibang tao. Sa simpleng paliwanag ay ganito, kung ang isang normal na tao ay may healthy love para sa sarili nila, ang narcissist ay may sobra-sobrang pagmamahal sa sarili na nakakalimutan na nila ang damdamin at pangangailangan din ng ibang tao. Sa relasyon, nagiging toxic sila dahil mas inuuna nila ang sarili kaysa sa partner o sa pamilya nila. Kaya tandaan, hindi lahat ng makasarili ay narcissist. Pero kung ang partner mo ay sobra-sobra ang pagkamakasarili at palaging inuuna ang sarili at wala kang maramdamang respeto o malasakit, baka red flag na yan. Karapatan mong mahalin ng totoo, hindi nang manipulahin. Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, ay paki-like nyo na po at paki-share at paki-subscribe na rin po sa aking channel para sa mas marami pang video na katulad nito ang mapanood ninyo. Maraming salamat po.